Ayan po, ito po ang ating pagkain, guys. Ayan, meron tayong pansit canton. Ayan po. At meron tayong pork. Ayan po. Pork na niluto natin sa oyster sauce po yan. Ito ating kapartner ng canton. Ang pork ay ang ating fried rice po, guys, na kanin. Ayan, o. O, diba? Ang ating pagkain ngayon. Ito na po ang ating food. Ayan po, guys. Let's eat po. Tayo kakain na. Ayan po ating food. Ayan. Thank you for watching, guys. Have a nice day to all of you. Ayan. God bless all. God bless po sa ating lahat. Let's eat.